Ngayong araw naman guys, sasamahan nyo nga pala kami manguha ng iba't ibang klase ng shell tulad guys ng abalone, bigatan at mga kung ano-ano pa na pwede nating may food trip dito. Sobrang dami talaga guys namin nakuhang shell ngayong araw na talagang pwedeng pwede nating ipang-ulam at sobrang fresh pa talaga nila. Kaya hindi na rin guys natin patatagalin yan at lulutuin na rin kaagad natin. Kaya samahan nyo kami guys sa napakasayang adventure at sa napakasarap na food trip na naman ngayong araw. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, syempre tuloy-tuloy na naman tayo sa mga gaganapin nating adventure at masasarap na food trip. Medyo malayo nga pala guys yung adventure natin ngayong araw, kaya eto mga nakamotor kami dito papunta doon. Kaso nga lang guys, hindi biro yung mga dadaanan natin dito, sobrang dulas talaga at napakarami mga bato. At sa paglalakbay nga pala guys namin, ayan kung makikita nyo, nadaanan ko nga pala guys dito yung isang kaklase ko dati na si Raymart. At ayan guys, so kitang-kita nyo naman nakasakay pa siya sa kabayo. Balak ko nga sana guys sumakay, kaso wag na lang, nakakatakot. Sa bangka lang kasi guys tayo sanay sumakay. Hindi na rin nga pala guys nagtagal, syempre nakarating na rin kaagad kami dito sa pagkukunan natin ng ating mga pufood tripin. At sakto naman guys yung dating natin dito kasi low tide pa talaga. Kaya nga guys pagkababa namin dito sa mga batuhan, syempre agad na rin kami naghanap dyan at naghiwalay-hiwalay para guys makaharami agad kami na makukuha. Panigurado guys yung mga nasa Manila ngayon o mga nasa ibang bansa na ganito dati yung buhay, talagang naaalala nila kung paano mangatihan o paano manghibasana na ganito. Sobrang laki kasi guys talaga ng pagkakaiba pag nasa syudad ka tapos nasa probinsya ka lang. Talaga guys yung simoy ng hangin at hindi lang yun, yung mga kinakain mo ay sobrang fresh talaga pag nasa probinsya ka. Kahit nga guys saan ka pumunta sa probinsya, basta masipag ka lang ay talagang hindi ka mawawala ng pang-ulam. At sa haba-haba nga guys ng pagkukwento ko, ayan na nga guys, makikita nyo, nakakita nga pala guys ako dito na isang klase ng shell. Sabi nila guys ay maligat daw ito at napakasarap din daw guys isawsaw sa suka, kaya kukunin ko na rin. Tapos eto naman guys yung tinatawag sa amin na bigatan, pero guys ang tawag talaga dito sa lugar namin ay talaban dagat. Napakasarap din yan guys. Dapat nga lang guys pag mangkakatihan ka o manghihibasanan ka na ganito ay nakatsinelas ka kasi guys marami mga pwedeng tumusok sa paa mo na sobrang sasakit. Medyo napaganda nga guys yung araw natin ngayon. Syempre hindi malakas yung sikat ng araw at hindi mainit. Medyo makulimlim lang guys pero hindi umuulan. At baka hindi pa nga pala guys kayo nakapollow sa page natin ay mag-follow na kayo para lagi guys kayo updated sa masarap na adventure at masayang food trip. Kahit nga guys anong shell ang makita namin ngayong araw dito ay talagang hindi na rin guys namin pinapalampas at kinukuha na rin kaagad namin yan. Tapos eto naman guys yung shell na tinatawag dito sa lugar namin na abalone. Ito nga pala guys ay mga nakadikit lang sa bato at napakahirap nilang tanggalin. Tapos ito naman guys isang susuna to, ang tawag sa amin ay taktakin. Syempre guys bukod sa pagtsatsaga para magkaroon ka ng pang-ulam ay dapat malingas rin talaga guys at matalas yung mata mo kasi guys nakasingit lang yung mga shell dyan sa ilalim ng mga bato. Ito nga pala guys abalone ay sobrang hirap talaga niyang kunin sa bato, lalong lalo na pag nakadikit siya. Kailangan mo nga guys gumamit dito ng kutsilyo para maalis mo kaagad siya. Medyo nahirapan nga guys kami dito sa pagkuha ng mga abalone kasi guys nagtatago sila sa ilalim ng mga malalaking bato, kaya pinagtutulungan na lang namin ibaliktad guys yung mga bato para makuha namin sila.
Kaso nga lang guys, yung ibang bato na malalaki na sobrang dami na nandun sa ilalim eh hindi talaga namin makaya. Habang nangunguha nga guys kami dito ng mga abalone ay lumapit naman dito yung isang tropa ko galing doon sa may kabilang part at eto nga guys yung mga nakuha niya. Napakarami guys nilang nakuha dito ng mga bigatan, talagang pwede-pwede na namin itong ihawin mamaya. Kung makikita nyo nga guys, gaya na sinabi ko kanina, talaga naman guys binabaliktad namin dyan yung mga malalaking bato kaya medyo na mahirap talaga guys. Pero ganun talaga, kailangan nating magtiyaga para meron tayong ulamin kasi medyo malayo tayo sa tindahan eh wala tayong mabibiling ulam. Mas masarap rin kasi guys ulamin yung galing sa pinagpaguran mo at tumulo talaga yung pawis mo. At oo nga pala guys, may share nga pala ako sa inyong bagay. Nung nakaraan kasi guys, may nababasa kami sa comment section na bakit di daw kami tumutulong sa mga kapwa namin tao na nahihirapan. Eh napakataas na naman daw guys ng followers namin. Ito lang po ang masasabi ko, hindi po sa lahat ng bagay kailangan natin videohan yung mga bagay na tinutulong natin. Hindi man guys natin maipakita sa mga tao na nagbibigay tayo, pero alam natin na si Lord makikita nila yung mga ginagawa natin kabutihan dito. Kasi guys, sa buhay natin, hayaan nyo lang kung ang tingin sa inyo ng ibang tao ay masama kayong tao, pero alam nyo guys sa sarili nyo at alam ni Lord na hindi yun totoo. Hindi tayo guys perfecto at lahat tayo nakakagawa ng mali, pero syempre piliin pa rin natin palagi maging mabuti. Kahit ano kasi guys gawin mo dito sa mundong to, tatandaan nyo palagi na may dalawang side lagi ang mga tao. Tumulong ka o hindi, may masasabi sila, kaya piliin mo na lang guys yung magpapasaya sa'yo. Basta guys, lagi nyo tatandaan sa buhay na kahit na anong gawin nyo ay wala kayong lulusutan sa mga taong galit at lalong-lalo na yung mga taong naiinggit sa inyo. Kaya guys, sa halip na pansinin nyo sila ay mag-focus na lang kayo kung ano yung mga gusto nyong abutin sa buhay. At sigurado naman guys ako na kung hindi talaga sa inyo nakatadhana o hindi talaga guys ipapahintulod ni Lord na mangyari sa inyo yung mga bagay na mangyayari ngayon ay malabo talaga yung mangyari. Kaya magpasalamat ka at mag-thankful kung nasan ka mang katayuan ngayon kasi hindi lahat ng tao maayos yung sitwasyon ngayon. Basta sa mga taong nahihirapan dyan sa buhay, huwag nyo lang tigilang magsikap. Tandaan nyo hanggat may ginagawa kayo eh merong mangyayaring pagbabago sa buhay nyo. Tapos ayun, masyado na tayong maraming sinasabi. Baka naman sabihin na masyado na tayo nagmamagaling. So eto na guys, balik na tayo dito sa pag-food trip natin. Ang luto nga pala guys namin ngayong araw dito sa mga shell namin nakakuha ay syempre lalagyan lang namin ng sibuyas at bawang at luya to. Kahit guys napakasimpleng luto lang nun kasi fresh na fresh yan. Kanina kitang-kita nyo naman kung paano pa natin sila kinuha ay napakasarap na yan. At sa lahat po ng mga tao makakapanood at makakarinig itong sinasabi ko, sana po sa 2025 ay maging maayos na yung buhay natin. Pero bago ang lahat guys, pumood trip muna tayo syempre dahil luto na nga pala itong aming mga shell na liluto. At ayan guys, nilatag na lang natin yan sa dahon ng saging. Kaya samahan nyo na guys kami pumood trip. Pero bago ang lahat, syempre magpapasalamat muna tayo kay Lord sa lahat ng mga blessing. Let's go guys! Kain tayo! Oh guys, ito yung ano natin, no? Mga abalone, bigatan, tapos may mga sahang at masarap na sausawan, no? Ito guys, unang tikman natin to, abalone, no?
Grabe, ang sarap.
Sausaw natin guys, oh. Let's go! Ayan guys, ha? Oh. Sarap nito. Sarap.
Testing.
Kain ka. Ano?
Grabe. Abalone. Aba naman.
My God. Sarap, ah. Kain tayo. Oo. Ang sarap. <laughs> Mataba to. Sa lahat po na nagmamahal at nakasuporta lagi sa Napadaan Lang Channel, eh, maraming maraming salamat po. Pakilapag na lang guys dito guys ng GCash nyo para kahit papano ay makapagbigay man lang kami na konting tulong sa inyo. Basta hintayin nyo na lang guys yung PM namin at hindi na natin kailangan i-post sa page para patunayan na meron tayong binibigay. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo sa next adventure.